I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Marami na nga talaga ang na-e-excite sa magiging kaganapan ng ating Donny at Belle para sa ASAP in Milan, na kahit nga ang couple ay sobrang excited na rito. Dahil ngayon na nga lang ulit natin makikita na magkasama mag-travel itong ating Donny at Belle matapos nga ang mga nakakakilig nilang kaganapan noong nakaraang taon. Pero ito na nga guys ang pag-uusapan natin ngayon dahil talaga namang may meet and greet nga na magaganap sa ating Donny at Belle doon sa Milan, na ayon pa nga guys sa nasabing post ay meet and greet experience awaits you, na kung saan mag-register na nga raw to secure your meet and greet slot para sa ating Donny at Belle ngayong September nine, twenty twenty-three. Marami nga talaga ang na-e-excite dito, lalong-lalo na nga ang mga Bablis in Milan na talagang susuportahan nga ang ating Donny at Belle Mariano doon. Kaya naman talagang umani pa ito ng maraming komento at pinag-uusapan na sa social media. Dahil talaga namang itong ating Belle at Donny ay worth it nga ang pag-aantay at pagsuporta sa ating couple. Kaya naman, stay tuned lang tayo for more updates sa ating Donny at Belle sa mga susunod pang araw.